Ito yung pinaka napupusuan natin. Itong Mazda 3 nila sa So what's up mga guys? For today's agenda, kasama natin ang aking love of my life, syempre. At anong gagawin natin for today, asawa?
Tingin kami ng sasakyan.
Ayun. Titingin kami ng sasakyan ngayon for syempre may upcoming princess kami para syempre hindi mahirapan din si Mrs. Ayan. So saan tayo pupunta ngayon?
Dubai.
Dubai <laughs> na naman, gala na naman kami ng misis ko. So anyway guys, wish us luck. Sana maganda talaga yung kotseng makukuha namin and sana talaga magustuhan nyo rin. So tara na, Mami Loves.
Let's go.
Let's go. <laughs>
Turn right on Abu Bakr Al-Siddiq Street.
Daddy.
In 800 meters. At the speed camera reported ahead. In 7.5 kilometers. Stay to the left, E66 West in direction.
2.0 pala siya, kala 1.6.
1.6 po yan. Sa Manila.
Ah, okay. Okay.
Mazda 3, 1.6.
Ito yung pinaka napupusuan natin. Itong Mazda 3 nila sa Al Naher, no?
Al Nahar.
Al Naher's car. So, aprobado na ba ma'am pag pinili ko?
Yes po. Yes.
Uy! <laughs> Kinikilig na ako, parang ayaw ko na silipin eh. Binomba na ng binomba eh.
<laughs> Binombahan ka na.
Binombahan na ako eh. Sariwa yung makina. Ibig sabihin tahimik, walang singaw ng binomba. Gustong yun ang gustong iyabang ni Ma'am. Ma'am, ano pangalan mo pala?
Jen nga po pala from Al Nahar Company.
Si Ma'am Jen. Kayo ma'am.
Miss Juliet po.
Si Ma'am Julia. So, food check tayo guys. Binomba na to eh. Nakita ko walang singaw. Buo. So, good sign sa pagbili. Anyway, interior. Wow. Saan natin lights? Sheesh, bro! Sheesh, bro! Good as brand new. Good as brand new yung loob. Check natin ilaw. Okay. So, tingnan natin. Videoan mo, mami, pagka-break ko ah. So, ilaw natin. Okay, yung ilaw. Titignan ko na lang mamaya sa video. Okay. Aircon. Check.
So far, so good. And ano lang natin siya gumagana. Nakabukas yung sa gas niya. Sarado natin. Good check. And trunk. Check tayo. Ayun. Silipin natin yung hood.
Ayan, bagong-bago po yung battery niyan.
Check tayo. Sa brake. Sa brake to transmission, mami.
Yes po.
Sa brake to, di ba?
Brake transmission, yes po.
Okay. Ito yung sa oil niya.
Ah.
Okay. So, sisilipin natin mamaya ng konti yan.
Ito.
Ay, ito yung sa oil niya. Ito yung sa... Sige ma'am, huwag mo ano, gumagana eh. May basahan ka ba ma'am? Baka sumirit eh. Baka parang titignan ko yung ikot nung flow nung sa radiator niya. So far so good, tahimik yung aircon. Nakabukas yung aircon yan. Sarado natin dito. Magkano natin ito, ma'am? 1-1, ito ba yun?
11 plus. What?
Ay, baka 900 na lang na, ma'am. <laughs> No? Baka naman, naka-lower cards. <laughs> Ilan nila 900 eh, no? Mami, ang ganda, no?
Depende po yan sa interest.
Ano masasabi mo? Di ba yung smile ng asawa?
Okay.
Ano?
Pwede, pwede.
Pwede. Paano ka na-approve? Monay na monay ka na. <laughs> Guys, maganda yung tunog ng makina. Wala siyang singaw. Oh, maganda. Maganda siya, guys. Hindi siya...
Hindi po siya, hindi siya smoke.
Hoy! Good sign! Good as brand new, tol! <laughs> Good as brand new, tol! Tol! Wala na po tawad to. <laughs>
Last price na po yung binigay namin sa inyo, 44 na nga.
Last price na po yun.
Last price na po yun, sir.
So, dati po yan, ano, 49.
48. Oh, naging 48.
Oh.
Oh.
Good as brand new. Ilan ako kasi tinakbo niya, ma'am?
66.
66.
Halos 66 na.
Makipagta. Pwede ba tawad ko, ma'am? <laughs> Baka. Good as brand new siya, oh.
Kita nyo naman po, very active, good condition.
Pati yung ano, good condition. Ngayon, last thing ang gagawin natin, ma'am, gagawin natin, test drive lang natin. Angat lang, ma'am, ha?
Yes po. Ate.
So yun mga tol, para talagang good as brand new to. So check it out natin. Drive mode na tayo. So ma'am, wait lang, in-neutral ko muna. Tanong ko lang, kasi ngayon lang ako hawak ng Mazda 3. Ano yung functions nito? Yung mga nandito niya.
May cruise control siya.
Cruise control to, ito no?
Ah, meron siyang back parking sensor.
Okay.
So, maganda yun sa'yo. Good advantage. Hmm.
Tapos ito, sa ano niya na, sa functions ng music niya.
Saka,
So pag
meron na siyang Bluetooth navigation.
nice.
So high-tech na pala rin talaga siya, no?
Ah,
Wow. So ito yung mid-option.
Yes po.
Okay. Oo, kasi na, hindi pa siya digital dito eh.
Ano, mid-option siya.
Mid-option siya. Pero okay lang, napakaganda. Aabot pa ba tayo niyan? Isang bar lang to.
Abot po. Dito lang naman tayo.
Okay.
Over, ano.
Iuwi ko na sana ho ng Al Ain.
Ay,
<laughs> Hindi ba?
Inshallah, sir. Inshallah.
Ay, uwi ko na.
Mapapasayo yan.
So wala pa siyang plaka?
Wala Kapag napasa inyo na yan, ayun na, ipaparegistered na po.
Ah, wala pa po ah.
Wow. Guys, no joke, good as brand new siya. Oh, yung tapak ko sa gas pedal, halos wala nga eh. Sa paakyatan na yon. So saan ang daan dito siya, ma'am?
Dito po, patapos pala.
Alright, okay. Ganda. Mami, ano? Ito na, laban na natin to. Kanta naman ng discount, mami. Mga
<laughs> Baka meron pa.
Sa office Ayun.
Sa office, sa office ng ano.
Dito ba? Dito, right?
Dito, dito, dito sa left.
Ah, sa left.
Yes po, sir. Hello. Ah, sige po, sir. Wait lang po kasi may customer lang po. Pag akyat ko po sa office po.
Niyabangan ako ng bomba, mami. Parang ayaw niya na. Sige, tignan mo to. Sabi ni Kim, Kim ba?
Yes po, sir. Sige.
Kim?
Sige, sir.
Anong pangalan mo si Sir Kim?
Jen.
Jen? Sabi ni Jen. Kanina nagulat ako. Ano ba to? Ito ba yung test drive ko? Ba't yung binomba? Tapos para pala ipakita na walang singaw.
Yes.
Ang lupit. Ang galing ng ano mo doon, ang sister. Ng strategy mo doon, ah. <laughs> Ang galing, mami. Nakuha kagad ako doon. Sabi ko, yabang.
Binombahan.
<laughs> Sigurado siya sa unit niya eh. Galing. Wala mo.
Ko na po yan eh.
Ah, sige, pag-usapan na natin to. Ipapark ko na, no, ma'am?
Ah, sige po, sige po.
Pag-usapan natin to. Okay pala to. Okay siya. Suabe, suabe. Sa aircon okay din naman. Suabe naman din. Yun, oh.
Oh, maganda to, sir. Pag nanganak si Mrs.
So, i-booking mo na, sir.
I-booking natin yan. Sige, sige.
Oo, oh,
Saan ba ang parking? Dito tayo nakapark kanina, no?
Dito po.
Bibigay ko to sa customer ko.
Kasi first come, first serve yan.
Ano, easy for
Buti hindi pa nakuha.
Okay. So, ano yung nakatumba dyan?
Actually, yung customer ko na isa, meron lang kasi, kulang lang kasi siya sa bank statement. So, kung ibubook mo ngayon, sa'yo sa'yo na to.
O, kasi complete requirements na si sir, pa-evaluate na lang. Oo.
Ah, okay.
Once na agree na, ipa-evaluate na namin sa sasakyan, o next na makaka-receive na siya ng congratulations.
Asawa, ano, may pambook ba tayo dyan?
Meron, meron.
Meron! Yun! <laughs> Yun ang sinasabi ko! Dahil kailangan ng
Influencer, posible walang pambook.
Di. Sa Pilipinas na uwi pa.
Sa Pinas.
<laughs> Nakatago sa bangko, ma'am. Dito, hindi tayo nagtatabi dito.
Oo.
Ang maganda din yan for future.
Okay na yan. Kasi malakas na yung alarm yan, no? Okay, so
Di ba? Ang ganda.
Maganda siya. Ma'am, pag-usapan na natin to.
Yes.
Okay, tara. Grabe, <laughs> nailove ako agad, mami.
<laughs> Paano in love?
Parang nung pinakasalan kita, mami. Talaga, pero mas mahal kita, <laughs> siyempre.
Okay.
Nagkasundo na kami dito sa, ayan na yung opisina nila. Pakita mo, mami. Al Nahar Cars, Auctions, Organizing. Huwag niyo na pong pansinin yung pagka-spell ng organizing. <laughs> Organize naman po sila dito. Organize naman po sila dito. So, yun, napakaganda ng unit na napili natin, napusuan natin actually. And thank you kay Ma'am Juliet. Naging daan namin para makausap siya is through Facebook. So, ano kasi yung pinaka-Facebook profile mo rin, ma'am?
Yun lang po yung Juliet Cabaluna po.
Ayun, Juliet Cabaluna. Okay, inshallah, ma-evaluate. Bubuking na natin ngayon, no, ma'am?
Yes.
Ano pong pangalan niyo, ma'am?
Miss Joanna.
Si Ma'am Joanna, yan. Isa siya rin sa mga tao dito. At sa mga, sir, ano po pangalan niyo?
Jason po.
Ayan, si Sir Jason, isa rin sa mga office boy dito sa Al Nahar
Office boy.
Mag-asawa. Bali, iba. Sorry, sorry. Judgmental tayo. Judgmental tayo. Isa tayo, isa tayo. Anyway.
Followers niyo po.
Ayun, followers ko pa si Sir Jason na nakakatuwa. So anyway, mga tol, mixed emotions ngayon dahil masaya ako. Para syempre sa aming mag-asawa. Ayan. Ikaw, ano nararamdaman mo, misis ko?
Happy, excited.
Happy, excited. Oh, sige, sige. Ayan, para kay baby yan, syempre.
Para kay baby.
<laughs> Ayan.
Baby.
So yun mga tol, magbubuking lang tayo 500 pala sa mga gustong magkaroon din ng kotse, papa-evaluate kayo. First, ano yung mga requirements kasi, ma'am?
Salary certificate, passport, Visa, Emirates ID, and driving license.
Salary certificate, passport. Yun.
Yan lang po. Then after that, and 3,000 salary lang po, basta pumapasok sa bangko, then pwede na mag-apply.
Yun. For leasing yun ha, guys.
Yes.
Ha? Pero kung may pang-cash ka, murang-mura rin sila dito. Mas maganda kung may pang-cash ka.
Tsaka kagandahan po, yung 500 na bubuking nyo, yun lang po yung ano nyo, gagastusin nyo.
Booking.
Yun lang. Wala na pong iba kasi po, ang tawag dito, ano siya eh, yung insurance registration, polishing and detailing, kami na po bahala. Then zero down payment.
Zero down payment. So yun. Bayad na muna tayo mga tol.
<laughs> For booking.
Ganda ng Museum of the Future, mga love. So, no.
Next time na tayo.
Magkano ba yung loob niyan?
Sabi, 150 ata yun.
Ang mahal naman, alam mo makikita dyan.
<laughs>
Pang-food trip na lang lahatin yun. Diba?
300 no, dalawa na tayo.
Oo, mo 300. Ah, Diyos ko po.
Yan na lang tayo sa labas mag-picture.
Picture na lang tayo sa labas. Tapos, mami, ang gagawin natin sa 300 dirhams na yun, mag-steak na lang tayo.
Pwede.
Tama?
Tama.
Diba? 300, anong gagawin mo niya? May makakain mo kayo ng ano dyan, yung mga picture dyan? Hindi. Hangin yun. <laughs> Nagbayad ka sa aircon? Na, uy. <laughs> Puiset. <laughs> Dubai 30, 30. Boss! I wear, boss. Ganda ng Dubai, guys, no? Eh, yung ano, pag night dito. Ilan lanes yan? 1, 2, 3, 4, 5 lanes, guys. Magiging 7 lanes na. Tignan nyo. <laughs> Ang lupit. 5 lanes tayo ngayon, so magiging 7 lanes.
Sana sa Pinas ganito din.
<laughs> Oo, ganito kaluwag. At saka one way, one way system lang sila. Kapag nag-miss ka na ng lilikwa mo, doon ka pa sa kabila. <laughs> Kaya bawal ng tanga dito. Ano, 7 lanes. 1, 2, 3, 4, 5, 7 lanes! <laughs> Mami, pag na 7 lanes yan, oy. So what's up mga tol, nandito na kami ng misis ko dito sa JBR, no? So medyo aesthetic dito kasi meron PF Chang's dito sa gilid, may The Cheesecake Factory doon, at syempre, hinahanap ko yung beautiful sister ko. Ay, ayun o! Ayun o, ah, aesthetic!
Aesthetic!
Ayun, ang ganda ng kapatid ko. Kapatid ko, guys. Ano, saan tayo kakain, kapatid? Lilibre tayo ni
Oo nga.
baby girl Cathy Joy.
Yeah, si Jojo.
Ah, libre to ng aking beautiful sister na si Madam Debbie. At dahil birthday bukas ng anak niya ng pamangkin ko na si beautiful Sasha Baby. So, ano, Chipotle tayo? Tara. Ano, Mami Labs, ready ka na sa Chipotle?
Hindi ko alam na. Hindi ko magustuhan ko yung lasa.
Sana magustuhan mo. Hawakan mo, Mami Labs. At eto guys, trivia lang, trivia. Sa buong experience ko sa GCC country, first time ko makakita ng Chipotle. So, di ba, nanggaling tayong Qatar, walang Chipotle. Nanggaling na tayong Amerika. So, natikman ko ang Chipotle sa Amerika pa. So, titingnan natin kung kaparehas ng lasa ang Chipotle dito sa GCC. Sabi nila noong September lang to nag-open. So, fresh. Ano pa lang ngayon, November. So, 1 month pa lang siya. September, October, 1 month. Almost 2 months pa lang siya. So, let's go. Attack natin ang Chipotle, mga tol.
Kuya, saan palengke ka bumili?
Anong palengke? Kalakal to eh. <laughs> Nakakalakal ako dito. Diba, puro puti dito eh. Diba? Kalabit kaya ngayon. <laughs> Pasok tayo sa loob. Chipotle. <laughs> Konti lang tao, di ba?
Oo nga, no.
Kailangan mo palang customize to, yung guacamole, something shrimp, black beans, no? Yung Chipotle. So, hindi katulad nila sa Amerika kami, meron na silang parang ready-made. So, dito i-customize natin. So, titignan natin, no? Ibang experience to kasi nung nasa Chipotle ako ng Amerika, talagang may order ka na. Try natin to. Para masarap yung burrito nila, ikaw, mami, ano gusto mo? Rice ka?
Rice ako, rice.
Rice Chipotle.
Rice.
Hello, what's up, brother? Hoy, kapatid, thank you. Kapatid, love you, thank you.
Chipotle. Ayan brother, kasi may nakain ako nasa Amerika noon, naka-bowl siyang gano'n. Tapos, chipotle siya, tapos may sriracha, gano'n. Brown rice, okay. Brown rice, black beans, guacamole, beef, like that. Uy, si Kuya, pakita mo si Kuya. Kaway ka muna, Kuya. <laughs> Only drinks for 16 dirhams, only drinks. At para mainuman mo yung ano mo, ito, yung nilagay niya. <laughs> Di ba? Oh. <laughs> So, kain tayo guys. So, unlimited drinks for 16 dirhams, any drinks. No? Tambay kayo dito buong araw, pwede. Ito lang bilhin nyo. Oo, pwede yun. Actually, pwede lang ito yung bilhin mo, tapos tambay ka lang dito. Di ba? For 16 dirhams, unlimited drinks ka. Di ba? Tapos magtabi ka ng jar mo sa gilid. Titikan mo. <laughs> First bite, yay, overload. Yo.
Nahuhulog, sayang.
Pwede mo. Sarap. Panalo siya. So guys, stay aesthetic tayo pero syempre, tingnan mo naman. Flex natin itong bottle of water. <laughs> Mahal yan, 2 dirham yan. <laughs> So anyway, Rolls Royce pare, number 1, no? KSA. More likely, pagmamayari ito ng royal family doon, number 1. So more likely, so ito sa mga kotse ng hari ng KSA. Ng King of Saudi Arabia. Ganda, oh. Hinawakan ko lang, ha. Kasi ganda, eh. Ha? Di ko balak kunin to.
Touch lang, touch.
Ha? Mapupugutan tayo ulo. So tara, tingnan natin pa.
Tinitingnan din nila.
Ganda, oh. Tara, tingnan natin. Di makita masyado yung loob, pero anyway, thank you so much, no, sa experience na nakahawak tayo ng isang Rolls Royce. Next time, magdadrive na tayo niyan. Sakay kita doon, asawa. Tumabi ka. At ikaw ang Rolls Royce ko eh. Ha? <laughs> Ganda, no? Ano, silip din si Kuya. Ah. Hinawakan niya rin, no? Kala ko sa'yo na eh. Barkadahin sana kita.
Kala ko sasakay.
<laughs> Kala ko sasakay eh. Eh, batiin sana natin.
So guys, doon na nagtatapos ang ating vlog. At syempre, thank you so much sa ating beautiful guest ngayong gabi, ang aking beautiful kapatid na si Cathy Joy Sanchez. Ah, nag-enjoy ka pa, Mami Loves?
Yeah.
And thank you so much nga pala. Special mention to my beautiful pamangkin kay Sasha. Happy, happy birthday. At syempre sa kanyang beautiful mom na si Boss Madam Malditz Debbie. <laughs> Love you, kapatid. Ayan. So anyway, don't hate, spread love and educate at let love seize the day, mga tol. Inshallah. At makuha natin ang dream car natin together with my wife. Peace out sa lahat.